Isa sa mga nakakatuwang sinusundan ngayon sa social media ang mag-inang Grace at Miguel Tanfelix na parehong nasa mundo ng showbiz. Walang duda ang kanilang mother and son relationship na puno ng pagmamahal at suporta. The Philippine Showbiz List presents Mother and Son Relationship of Grace and Miguel Tanfelix. Si Grace bilang ina ay naging isang malaking inspirasyon kay Miguel. Samantalang si Miguel naman ay hindi lang nagpapakita ng pasasalamat sa kanyang ina, kundi madalas niyang ipinagmalaki ito sa mga social media post na papakita ng kanilang malalim na koneksyon at pagmamahalan. Si Mami Grace ay kasal kay Gary Tanfelix ng maraming taon at magkasama nilang itinaguyod ang isang masaya at matibay na pamilya. Kabilang na nga riyan si Miguel na siyang panganay sa dalawa niyang anak na lalaki. Samantala, sa pagkakaroon ng parehong mountaineers ng mga magulang, sinabi ni Miguel na ito ang isa sa naging bonding activity nilang pamilya. Sa katunayan, maaga siyang namulat sa extreme activities tulad ng mountain hiking na ayon nga sa kanya, the family that hikes together stays together. Samantala, bago pa man maging isang social media sensation, si Grace ay nagtrabaho bilang isang preschool teacher. Ngunit nang pumasok si Miguel sa mundo ng showbiz sa murang edad sa pamamagitan ng Starstruck Kids noong two thousand four, pinili niyang huminto sa pagtuturo upang mag-focus sa kanyang pamilya. Bilang isang hands-on mom, mula simula, naroon ang pinakitang buong suporta at tiwala niya sa anak. Sa katunayan, sinasamahan ni Grace si Miguel sa kanyang mga taping at tinutulungan itong malampasan ang mga hamon ng entertainment industry at sinisigurado niyang may malakas na support system ang anak. Tulad ng ibang mommy, walang ibang hinangad si Grace kundi mapagtagumpayan ni Miguel ang naisin nito sa buhay. Bukod sa pagiging isang mapagmahal na ina, ipinapakita din ni Mami Grace ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mga masasarap na pagkain, pati na rin sa pamamagitan ng pagiging isang positive role model para kay Miguel. Sa katunayan ngayon na mas matanda at mas independent na si Miguel, nagkaroon si Grace ng pagkakataong muling matuklasan ang kanyang mga hilig kung saan isa na nga rito ang pagluluto at sa ngayon si Miguel naman ang nagpakita ng suporta sa kanya. Si Mami Grace at ang kanyang pamilya ay pangunahing naninirahan sa Cavite, ngunit mayroon din silang bahay sa Parañaque. Isang nakakatuwang aspeto ng kanilang buhay pamilya ay ang kanilang compound style na pamumuhay, kaya madalas magluto siya ng malalaking portion ng pagkain. Sapat hindi lang para sa kanilang pamilya, kundi pati na rin sa mga kamag-anak, mga kasambahay at mga bisita. Dagdag pa nga rin ang mga simple at nakakatawang sandali nila na ibinabahagi sa social media, tulad ng mga huling saloobin ni Grace bago kumain, na sabihin ang tatlong magic words na okay na ito, ay nagiging dahilan ng pag-agos ng mga positibong komento mula sa kanilang mga tagahanga. Nagsimula bilang isang simpleng video, mabilis ito nakakuha ng atensyon dahil sa pagiging tapat at walang kakomplikadong estilo ni Mami Grace sa pagluluto. Ang kanyang signature line ay okay na to ay naging isang viral na catchphrase na nagbigay daan sa maraming memes, reaction videos, at pati na rin sa mga skit mula sa mga netizens na nakatagpo ng kasiyahan at aliw sa kanyang tuwid na pamamaraan ng pagluluto. Paminsan-minsan lumalabas din si Miguel sa mga video ng kanyang ina kung saan madalas niyang tinatangkilik ang mga masasarap na pagkain na inihahanda nito. Kabilang nga sa kanyang mga paboritong putahe, ang signature leche flan ni Mami Grace ang kanyang pinakamamahal. Sa loob ng maikling panahon, nakapagbuo si Mommy Grace ng digital community. At sa tagumpay na ito, isang proud son si Miguel. Sa katunayan, nang umabot sa isang milyon ang Facebook followers ng ina noong nakaraang taon, ibinida niya ito sa kanyang Instagram story sabay bati sa pagsasabing hard work pays off. Nag-level pa ang bonding ng mag-ina na nabigyan ng pagkakataong magkasama sa isang T V series. Si Miguel na kasalukuyang lead star sa drama series ng G M A ng mga Batang Riles ay nagbigay ng espesyal na pagkakataon kay Mommy Grace na mag-guest sa set. Excited tungkol sa karanasan, isinulat ni Grace sa Facebook. Artista na ako, ha ha ha, abangan niyo po this Friday. Ang kanyang cameo sa mga Batang Riles ay magiging kanyang debut sa telebisyon. Samantalang kitang-kita naman kung paano natural ang nagawin ni Miguel ang kanyang sariling version ng signature line ng ina. Sa isang Instagram reel na ipinost sa page ng G M A Network kamakailan, inisa-isa ng Kapuso actor ang linya ng ilang beses habang nagtitaping para sa mga Batang Riles. Kitang-kita nga ang suporta ni Miguel kay Mommy Grace na ngayon nga ay magkatuwang na gumagawa ng funny skit batay sa signature line ng ina. Pabirong hirit pa ng mga netizens, sa lahat nga raw ng luto ni Mommy Grace, si Miguel ang pinakamasarap. At kaugnay ng nakatakdang paglabas ni Mommy Grace sa mga Batang Riles, kasama si Miguel, inaabangan niya ng marami sa kanilang mga taga-subaybay ang magiging interaksyon ng mag-ina sa serye at umaasang maririnig mula sa mga ito ang signature line na okay na to.